Aries, mapagpalang lumikha ng liwanag at lakas, sa araw na ito, pawiin mo ang bigat ng aking puso. Hugasan mo ng iyong dalisay na liwanag ang anino ng pagdududa. At palitan ng sigla, tapang, at pag-asa ang bawat sulok ng aking diwa. Bigyan mo ako ng gabay upang makaharap ang anumang hamon ng may tiwala. Tulungan mo akong maging bukas sa kabutihan at umani ng mga biyaya ng araw. Sa iyong basbas, ako'y nagpupugay at umaasa. Amen. Taurus, amang may hawak ng lupa at langit, pag-iingat mo ang alinlangan at pagod na bumabalot sa aking katawan. Buhusan mo ako ng lakas upang patatagin ang aking kalooban. Gabayan mo ako sa daan ng kabutihan at katiyakan ng hakbang. Naway mawala ang negatibong enerhiya at mapalitan ng kasiglahan at kapayapaan. Sa iyong pagmamahal, ako ay nananalig. Amen, Gemini. Banayad na hangin ng karunungan, hipan mo palayo ang alon ng pag-aalala at alalahanin. Linisin mo ang aking diwa upang makita ang malinaw na daan ng pag-unlad. Pagpalain mo ang aking mga salita at isip ng kabutihan at katotohanan. Naway mapuno ng masiglang enerhiya ang aking araw at patnubayan mo ako sa tamang direksyon. Sa iyong gabay, ako ay sumasandal. Amen, Cancer. Makapangyarihang pinagmumulan ng pagmamahal, yakapin mo ako ng iyong mapagpalang liwanag. Pawiin mo ang pangamba at palitan ng kapanatagan at tapang. Pagpalain ang aking tahanan, pamilya, at puso ng pagkakaisa at ligaya. Alisin ang anino ng negatibong enerhiya at itanim ang binhi ng pagkakaunawaan at malasakit. Sa iyong yakap, ako'y nagpapakumbaba. Amen, Leo. Dakilang sinag ng buhay, pailawin mo ang aking landas ng iyong gabay. Alisin mo ang dilim ng takot at pag-aalinlangan, bigyan mo ako ng tapang at karunungan upang harapin ang hamon ng araw na ito. Pagpalain mo ang aking gawa at mga layunin ng katagumpayan at kabutihan. Sa iyong liwanag, ako ay naglilingkod. Amen, Virgo. Mapagpalang lumikha ng ayos at kaayusan, linisin mo ang aking kaisipan at puso sa negatibong damdamin.
Bigyan mo ako ng kasiglahan upang matupad ang aking mga tungkulin ng may dedikasyon. Pagpalain mo ang aking gawain at patnubayan mo ako sa landas ng kabutihan. Naway maging bukas ako sa biyaya ng kasiyahan at kapayapaan. Sa iyong gabay, ako ay umaasa. Amen, Libra, o banal na timangan ng katarungan. Gawin mong pantay ang bigat ng aking damdamin, pawiin mo ang mga alalahanin na bumibigat sa aking dibdib. Bigyan mo ako ng karunungan upang mahanap ang tamang landas at tamang desisyon. Pagpalain mo ako ng katahimikan at kasayahan sa bawat hakbang ko. Sa iyong patnubay, ako ay nagtitiwala. Amen, Scorpio. Lumikha ng lalim at lakas, linisin mo ako sa anumang bigat ng nakaraan. Hugasan ang mga anino ng pagdududa at palitan ng pananampalataya at tapang. Tulungan mo akong yakapin ang pagbabago ng may bukas na puso. Pagpalain ang aking mga hakbang upang matamo ang tamis ng tagumpay. Sa iyong habag, ako ay humihiling. Amen, Sagittarius. Dakilang gabay ng malalayong pangarap, pag-alabin mo ang apoy ng aking pag-asa. Palayain mo ako sa anino ng pangamba at pagkabahala. Bigyan mo ako ng lakas upang sundan ang landas ng aking pangarap ng may tiwala. Pagpalain ang aking mga desisyon upang marating ang nais kong tagumpay. Sa iyong liwanag, ako ay nagpupugay. Amen, Capricorn. Matatag na haligi ng buhay, patatagin mo ang aking puso at damdamin. Bigyan mo ako ng lakas upang patuloy na magtrabaho para sa kabutihan ng aking kinabukasan. Pawiin ang takot at palitan ng pananampalataya sa aking kakayahan. Gabayan mo ako sa landas ng tagumpay at pagkakaisa. Sa iyong basbas, ako ay nagpapasalamat. Amen, Aquarius. Agos ng kaalaman at pag-unlad, linisin mo ang daloy ng aking diwa sa anumang balakid ng negatibong enerhiya. Buhusan mo ako ng kaliwanagan upang mahanap ang tamang direksyon.
Palakasin mo ako upang maging kasangkapan ng kabutihan at pag-unawa sa iba, sa iyong patnubay, ako ay nananalig. Amen. Pisces, Diyos ng tahimik na karagatan, payapain mo ang alon ng aking kalooban, pawiin mo ang pagdududa at palitan ng panatag na pagtitiwala. Gabayan mo ako sa bawat desisyon at palakasin ang aking loob sa harap ng hamon. Naway dumaloy sa akin ang biyaya ng kaligayahan at kapanatagan, sa iyong kabutihan. Ako ay nagpapakumbaba. Amen.